Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong yun, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdam sal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng Anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon, nagulumihanan si Maria sa gayong pangusap, at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalunugdan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at mananganap ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Hesus magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Hakub magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paano mangyayari ito? Dayumakoy dalaga, Tanung ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo Espiritu Santo at niririman ka ng kapamyarihan ng kataas-taasan. Kaya't ba nalang ipangamanap mo at tatawagin anak ng Diyos? Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y bao, ngunit nagliis siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ka ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao sapagkat walang hindi matangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, apoy alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi at nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.